Ngayong araw, meron nga pala kaming pinapagawa dito sa bahay and umuwi nga pala kami sa San Fernando ngayon. Maraming nangyari sa araw na to, kaya naman tara, isasama ko kayo. A day in our life as a young married couple living in Pampanga. Kaya guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, maaga nga kaming gumayak dyan kasi nga maaga din kami nga aalis ngayon. Buong August nga masyado kaming naging busy at hindi na ako naka-visit or nakauwi sa amin. Kaya ngayong araw na to, sabi ko kay Mr. Castro, uwi muna kami sa San Fernando para makasama ko ulit yung family ko. Kapag talaga nag-asawa ka na, nakaka-excite umuwi-uwi sa bahay na kinalakihan mo, no? Katulad ngayon, ewan ko, ang aga kong nagising, hindi naman siguro halatang excited ako. Doon nga kami magla-lunch at nagluto si Mama ng ulam. At ngayong araw na aalis kami, ang kasama lang namin sa mga fur babies namin eh si Kali. Yung tatlong pusa maiiwan sa bahay, pero wag kayong mag-alala, meron po silang kasama. Hindi kasi pwedeng ibiyahe yung mga yun. Diyos ko, sobrang lilikot talaga at baka mawala pa dun sa amin. Nagbabiyahe na nga pala kami dyan at nasa NLEX na nga pala kami at nakatulog nga pala ako. Finally nga at naka-jackpot ako ng magandang phone holder na pwede dito sa sasakyan na hindi nahuhulog talaga. Nakailang bili na ako ng ganyan pero puro reject. Finally guys, ang ganda nitong nabili ko. I-share ko to sa inyo, sige. Kung gusto niyo yan, ilalagay ko yung link sa comment section. Sa TikTok shop ko ata nabili yan. Sa Shopee yata. Basta titignan ko na lang. Anyway, nandito na nga pala kami sa San Nicolas ngayon. O, diba? Hindi naman umuulan pero baha. San ka pa? <laughs> Charot. Pagdating nga namin, ang sarap sa pakiramdam, kumpleto kami. Ito nga pala guys, yung bahay namin sa San Fernando. Hindi man ganun kalakihan yung bahay namin dito, pero sobrang saya ko dito nung dito pa ako nakatira. Nagluto pa nga si Mama ng pocherong manok kasi nirequest ko to sa kanya, na miss ko na yung luto niya. Minsan, kahit may sariling buhay na tayo, nag-asawa na tayo, the best pa rin yung umuuwi paminsan-minsan sa atin, no? Katulad niyan, na-miss ko talaga to at pagka nagvi-visit ako dito, parang ayaw ko na umuwi. After lunch, umakyat naman ako at nag-aircon si Kali dito, tapos si Mr. Castro nakatulog na. O, diba? Colorful yung bahay namin dito guys kasi ganyan yung gusto ni Mama, color yellow. Kahit simple lang yung buhay namin noon, tignan nyo naman, napatapos nila kaming lahat sa pag-aaral, kaming magkakapatid. Kaya ngayon, kaming lahat eh graduate na. Ginigising ko nga si Mr. Castro dyan, sabi ko gising na siya, nanonood siya, nakatulugan niya na yung cellphone niya. Sabi ko sa kanya, bumaba na para makapagmerienda na dahil nga nag-order ako ng merienda namin. Tinanong ko dyan yung kapatid ko at saka mama ko kung ano bang gusto nilang merienda. Gusto daw nila eh pizza at saka pasta. Kaya nagpa-Grab na lang kami, buti na lang talaga eh dumating din naman agad. Simple lang yung buhay namin dito pero sobrang saya lalo na kapag kakumpleto kami. Nung mga bandang alas 5 naman ng hapon, hindi na kami nagtagal kasi medyo malayo pa yung uuwian namin. Babalik naman kami ng September 10 doon dahil nga fiesta tapos manganganak ako ng binyag. Mabilis lang naman yung naging biyahe namin dahil nga nag-NLEX kami. Maliwanag pa nga pag-uwi namin kaya sabi ko eh magwo-workout muna ako. Actually, hindi naman To araw-araw, every other day talaga yung pag-gym ko. At kahit gaano ka-busy, pinipilit ko talagang pagkasyahin yung mga ginagawa ko sa isang araw. At hindi pwedeng hindi ko isingit ang pagwo-workout kasi hinahanap-hanap na din ng katawan ko. Syempre, hindi lang puro caldef, dapat sinasabayan din talaga natin ng proper exercise at diet. Wala naman akong coach dyan dahil ang coach ko talaga si Mr. Castro. Actually, dapat sabay kaming mag-workout kaso pinauna na niya ako dahil nga nag-aagawan lang kami ng plates. Gagamitin niya kasi yung mga ginagamit kong plates ngayon kaya sabi niya pagpatapos na ako, dun siya mag-workout. Kaya nung last set ko na, ayan, nag-start na rin siyang mag-gym. Isa talaga to sa pinaka-favorite kong bonding namin, yung pag-workout. Isang oras at kalahati lang naman to kaya nilalaanan ko talaga ng oras. Anyway, meron nga kaming pinapagawa dito sa bahay. Bali, kuryente lang naman to or something sa electrical. Hindi ako maalam sa ganito kasi kapag ka ganito, si Mr. Castro ang nakatoka dyan. Sa kanya nga galing itong mga video na to, hindi ko alam na nagvi-video pala siya. At alam ko, parang ngayon nyo lang nakita itong labas ng bahay namin. Simple lang naman siya guys, pero ganyan yung gusto namin. Very minimalist lang. Color white, color brown, color black, something ganun. Pero anyway, meron nga pala akong i-share sa inyo. Alam nyo ba na naglabas na naman ang Luxe Organix ng affordable perfume? And promise guys, dupe sila ng mga trending luxury perfumes right now. Sobrang babango nila, talaga namang marireko ko to sa inyo. Napaka long lasting pa dahil nga meron silang 12% na fragrance oil. 100 ml na yan, tapos alam nyo ba magkano to? 299 each lang. At tignan nyo naman kung gaano kaganda yung mga bottle nila, talaga namang ang lakas makayayamanin. Yung color red, Innocent Charm yung name, and then yung yellow naman eh Golden Hour. And did you know guys, itong si Golden Hour smells like Valaya perfume siya. Yung nagtrending na perfume ng ex-PBB housemate na si Bianca De Vera, ganun yung amoy. May pagka-orange yung amoy ng Golden Hour na may pagka-vanilla. Etong si Innocent Charm na color red, kung mahilig kayo sa sweets, parang amoy candy, ganun yung amoy niya guys. Ang bango niya, amoy strawberry. Si Mr. Castro, ito yung gusto niyang amoy. Ako naman nahihirapan ako mamili kasi pareho silang maganda kaya itry nyo na din sila. O siya, hanggang dito na lang muna guys. Bibitinin ko muna kayo kaya kung gusto niyo ng part 2, comment for part 2. Thank you for watching this vlog. Bye! Mwah!